Aries, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color green. Number 12, number 18, at number 3. Kahulugan. Ang kombinasyon ng color red at green ay nagdadala ng enerhiya ng tapang at balanse. Ang color red ay nagpapalakas ng determinasyon sa mga desisyon, habang ang color green ay nagbibigay ng kapanatagan at kasaganaan. Ang number 12 ay simbolo ng pagkakaisa, number 18 ng tagumpay sa layunin, at number 3 ng pagkamalikhain. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 36, number 21, at number 5. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan, habang ang color white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang number 36 ay nagdadala ng inspirasyon sa personal na buhay, number 21 ng masaganang tagumpay, at number 5 ng pag-unlad sa mga bagong oportunidad. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color red. Number 34, number 10, at number 22. Kahulugan. Ang color silver ay nagpapalakas ng intuition at katalinuhan, habang ang color red ay nagdadala ng lakas at sigasig. Ang number 34 ay nagbubukas ng pinto sa tagumpay, number 10 ay sumisimbolo ng pagkakamit ng layunin, at number 22 ay nagdadala ng katiyakan at pagkakabuo. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number 21, number 40, at number 14. Kahulugan. Ang color green ay nagpapalaganap ng kasaganaan at harmonya, habang ang color blue ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang number 21 ay nagdadala ng bagong oportunidad, number 40 ng katatagan sa trabaho, at number 14 ng balanse sa emosyon.
Leo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color green. Number 13, number 24, at number 40. Kahulugan. Ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at karangyaan, habang ang color green ay nagbibigay ng sigla at balanse. Ang number 13 ay nagpapahiwatig ng bagong simula, number 24 ng pagkakamit ng pangarap, at number 40 ng seguridad sa buhay. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color red. Number 27, number 15, at number 36. Kahulugan. Ang color gold ay nagbibigay inspirasyon sa tagumpay, habang ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob. Ang number 27 ay nagpapahiwatig ng kaligayahan, number 15 ng katuparan ng layunin, at number 36 ng positibong enerhiya. Libra, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 22, number 4, at number 29. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan, habang ang color yellow ay nagpapalakas ng optimismo at liwanag. Ang number 22 ay nagpapahiwatig ng katiyakan, number 4 ng katatagan, at number 29 ng inspirasyon sa pamilya. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 24, number 16, at number 11. Kahulugan. Ang color red ay nagbibigay ng lakas at sigla, habang ang color white ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang number 24 ay nagdadala ng masaganang pagkakataon, number 16 ng panibagong simula, at number 11 ng malalim na koneksyon. Sagittarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color red. Number 30, number 15, at number 22. Kahulugan. Ang color yellow ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa, habang ang color red ay nagdadala ng lakas at katapangan. Ang number 30 ay simbolo ng tagumpay, number 15 ng inspirasyon, at number 22 ng katuparan ng mga pangarap. Capricorn. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color yellow. Number 18, number 23, at number 22. Kahulugan. Ang color silver ay nagpapalakas ng intuition at kahinahunan, habang ang color yellow ay nagdadala ng optimismo. Ang number 18 ay nagpapahiwatig ng katuparan ng layunin, number 23 ng kasaganahan, at number 22 ng seguridad sa mga plano. Aquarius. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 21, number 14, at number 10. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan, habang ang color white ay sumisimbolo ng kaliwanagan. Ang number 21 ay nagdadala ng tagumpay, number 14 ng balanse, at number 10 ng pagkakaisa. Pisces. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color green. Number 23, number 6, at number 34. Kahulugan. Ang color white ay sumisimbolo ng kaliwanagan, habang ang color green ay nagdadala ng kasaganaan at balanse. Ang number 23 ay nagpapahiwatig ng tagumpay, number 6 ng kasiyahan sa pamilya, at number 34 ng seguridad sa kinabukasan.